Tumuto. Kukunin.
Ayan o, malalaki na ang aking tanim na luya. Oh, malaki na guys. Mm, di ba? Tanim-tanim lang. Ayan, oh, may ano na siya. Oh. May, may nakikita na akong ano ng ano. Mm, malaki na. Ang aking luya, oh, ang laki. Meron ng laman, oh. Mayroon na siyang laman. Malapit na ma-harvest. Ito, oh, marami sila. Ayan, dadagdagan pa. Dinagdag, ayan, oh, nakikita nyo guys yung ano niya, oh, mga laman niya. Meron pa dyan sa bakante, may nilagay ako.